Yo, what's up mga idol, no? Dito pa rin tayo ngayon sa Barangay ah Sitio Ilawod, Barangay Dumga, Makato, Aklan. Eh, na-invite tayo ni Konsehal Chito Nervar. So, siyempre pupuntahan at dito na nga tayo ngayon sa harap ng bahay ni Konsehal. So, kaway-kaway kung sino nakakilala dyan kay Chito Nervar, konsehal yan ng Barangay Dumga. So, tara, pasukin natin sila. Yan. So, yan mga idol, dito na kami. Eh, may happy-happy yan. Yan si mga solid supporter natin to mga idol, solid follower. Eh. Ngayon dito tayo para makabisita din sa kanilang kaunting happy-happy.
Okay.
Ganito talaga yung mga Pinoy mga idol eh. Kunting inuman lang, importante masaya kami. At yung malaga, walang gulo. So ngayon, pupuntahan natin ngayon.
Sama-sama, saya-saya.
Ayan, ayan, narinig niyo. So dito kami ngayon. So kasama natin yan. Siyempre, kasama pa rin natin yan. Sponsor ko rin, ko rin yan eh. Ang Tanduay Light. Di, dyan malalasap ang tunay na sarap. Sa Tanduay Light, siyempre sponsor ko yan.
Ito tayo.
Ayan. Siyempre, kasama na.
Sama-sama. Kaya-kaya.
Siyempre, kasapin muna natin si...
Yan tayo, mga idol.
Gusto ko ipakilala sa inyo, si Konsehal Chito Nervar ng Sitio Ilawod, Dumga, Makato, Aklan.
Yan si... Yan.
So baka, Konsehal, baka may shoutout ka?
Thank you so much. Shout out dyan sa mga vlogger natin na tagay suporta ni James Tiao Tangal.
Hmm. Tangal. Hmm.
Mga idol, suportahan natin yan para sa kanyang vlog, para sa atin, para lahat.
Yan. Yun. Yun.
Para sa suporta natin lahat yan. Suportahan natin. Huwag natin pabayaan yan. Atin yan.
Yo, thank you, Konsehal.
Yun yan. Taga-Dumga yan.
Oh.
Atin lahat yan.
Yan, yan yung yan dapat.
Mga idol.
Siyempre gusto na i-advance greet yung anak niya, may birthday yata sa atin dito.
Yan. Okay, ito. Birthday boy, birthday girl ko.
Si pangalan?
Pangalan, Kayla Jill Nervar.
May bar.
Sa September twenty-two.
Yan, advance advance happy birthday kay eh, ano?
Mga idol.
Kay Ella Jane?
Clea Jill.
Playa Jel Nervar. Yan, magbe-birthday siya sa September twenty-two.
Thank you so much, idol.
Siyempre, kasama din, hindi mo hindi masaya yung inuman pag wala tayong kasama. Nakasama din natin, kilala niyo to.
Yan.
Shout out sa mga taga-Dumga, kung kilala niyo to, si Bao, idol.
Ito. Idol Bao. <laughs> Yan.
Oh, baka may sina-shout out ka yung ex mo.
Ay, tawag ng idol ay dito lang.
Yung ex mo.
Shout out mo yung ex mo.
Ah, eh, na, kumusta na po?
Idol
Hindi
Oh, kamusta na?
Siri.
ko na, na, nag, na, kung narinig mo ko yun, ngayon ay nakita mo ako sa ano.
Oh. No.
Ano po.
Sa ex daw niya, kamusta? <laughs> Siyempre, kaya natin si si Odel, ano to na yung pangalan niya natin?
Pamilya na Rodel
Si Rodel ay mong dag.
Eulalio.
Oh, ni Lalio. So baka may shout out ka, idol.
What's up dyan sa Bulacan kay pamangkin ko kay Umi Andrada.
Hmm? Ayan. At sa mga Andrada family dyan sa Bulacan, shout out, shout out sa inyo. Pe, kasama natin yan si Pare Jane. Huwag ka magtago. Oh, mag-shout out ka para patas, patas, patas. Ayan. Oh. Shout out, shout out.
Shout, shout ako sa anak ko kay Janine, kay Kay ano, kay Nini Ana, kay Dayday, shout out.
Hmm. Mm. Yan.
Kamusta na kayo dyan sa Negros?
Mm. May nakalimutan ka yung asawa mo.
Eh, hindi ko isulado pangalan eh.
Ay, hindi, asawa.
Nalimutan ko.
So, so,
Sa ako,
Kasi may may amnesia ako eh.
hindi. Memorize niya yung lima niyang anak. Pero yung asawa niya, nakakalimutan niya mga idol. Paano ba to?
Eh, yun kasi, yun ang ano eh.
sige lang.
Ah, parang nahiya na siya. Shout out, shout out kay Nang Gida dyan. Nandito si Pare J J kasama ko.
Sana lang.
Pwede, ito pa isa.
Dito na yan.
Baka may sinashout out. Hmm.
Gol, tatay Gol.
Upo, upo, upo muna tatay.
Kay mama sa ah,
Ade, ade, pangalan na na pangalan.
Pa, ano mo,
Ninyo Paulo sir.
Ha?
Nene Paulo.
Ninyo Paulo.
Ito pala si Nino Paulo. Baka may sinashout out ka.
Shout out sa inyo kay tatay
Shout out ko lang sa akong nga sa ano, birthday na ko, tres nga ra.
Ay, may unga ka.
Oh.
Oh, si pangalan?
Ah, share taladro.
Asa- asawa mo.
Wa otawa.
Ah, bali single father to pala mga idol.
single father, my father.
Ah,
Ay, kita nga sa as,
Pare.
single father.
shout out ka na ya sa Makaray. Ano gapon pasupo.
Ah, basi kung may gina may basi kung may gina-message kasi mong ex.
May ginadonate mo na. Ay, awa.
No. Sana, sana malasing mo.
Wa, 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 wa. Hmm.
Ah.
So, ayan na eh. Problema na nila yan. May single father.
Ano yan?
Single father.
single.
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 Separated.
Separated. Tapos ako, single, eh, hindi man single ay. Both ka sa gabi, single ka pero sa asawa ko.
Pero kami idol ha.
So, gusto ko lang pasalamatan sa, ayan, pinatayan pa tayo ng native na manok mga idol.
Idol.
So, ibig sabihin, welcome na welcome tayo ni Konsehal Chito Nervar.
Welcome ni.
So, thank you, thank you, Konsehal.
Dito yan.
Thank you, thank you.
Dito. Pero shout out Konsehal
So, oh. Baka sa mga barangay official dyan, i-shout out mo. Dami akong followers dyan.
Kap, Kapildo, shout out yan. Yung mga lahat ng uh, kasama ko sa barangay, barangay council.
Okay. Yan. Hmm.
Dito kami, nagsiset lang.
Hmm.
Thank you so much. Sa, sana suportahan niyo yung Facebook page ni James Andrew Chiao Changal.
Hmm. At, oh, yun.
Sabayan natin yan. Para sa atin yan.
Yan.
Barangay Dumga.
Yan, pati yung Viva!
Viva Senyor Santo Niño! Viva!
Yan, siyempre, yung, yung wag niyong kalimutan mga idol, yung YouTube channel natin dyan, DonbongTV. Has, ha, uh, underscore DonbongTV kasi dyan tayo malakas kumita. So, thank you, thank you kay Konsehal sa kasama natin.
Yan.
Ayan, siyempre, ayan, thank you very much.
Thank you so much.